Grabe, sobrang init. Naglakad si kabayan. As in, ayan oh, grabe. Kita nyo ba? Ayun si kabayan, oo. Naglakad siya, oh. Wala daw siyang internet kasi. Yun, meron tayong mga na-prepare dito na ipamimigay natin para kila kabayan, yung mga magpi-pick up ngayong araw. May mga naka-schedule kasi ngayong araw, kaya ilan ito sa mga ipamimigay natin. Yo, what's up mga kabayan? Uh, kararating ko lang dito sa Riyadh pero tuloy-tuloy na tayo sa pagbibigay ng free food kasi sinasamantala ko makapagbigay sa mga taga Riyadh habang nandito pa ako. Oh, kaya shoutout dyan yung mga malalapit dito sa amin. Uh, mag-pick up kayo kasi priority ko yung magpi-pick up kasi wala akong driver na ano, uh, busy daw yung volunteer driver natin. Uh, mag-pick up kayo mga kabayan, mag-message kayo kay Mamang Guard. Habang nandito pa ako sa Riyadh, uh, bibigyan ko kayo. Lalo na yung ano, yung may sinabi sa akin yung kasama ko na, "Oy Mamang Guard, kilala ka doon sa basketball court, uh, baka naman pwede mong tulungan yung mga kababayan natin doon na uh, tawag dito, hindi uh, hirap sila sa pagkain." Yun ang mga gusto kong tulungan mga kabayan, ano, yung mga hirap sa pagkain, yung mga ano, yung mga nahihirapan sila sa budget. Tapos uh, yun ang gusto natin tulungan kasi talagang deserve nila matulungan. O shoutout sa inyo, message nyo si Mamang Guard. Uh, mag-pick up kayo, alam ko malapit lang kayo dito sa amin. Uh, bibigyan ko kayo ng, ng special, uh, ipag-prepare ko kayo. Uh, kahit kararating ko lang dito sa Jeddah, ay sa Riyadh, uh, sikapin ko na mabigyan kayo, yung marami ako mabigyan dito. Uh, yung iba hindi ko kayo mabigyan kasi delivery kayo. Uh, inshallah magkakaroon tayo ng time para sa delivery. Uh, antayin ko lang ma-free yung ano, antayin ko lang maging libre yung yung delivery natin. So antay-antay lang mga kabayan na uh, mabibigyan ko rin mabibigyan ko rin kayo lahat. Uh, priority ko lang yung mga magpi-pick up. O shoutout sa inyo, uh, mag-message kayo kay Mamang Guard, uh, i-schedule kayo ni Commander uh, para makapag-pick up kayo. O sa ngayon, uh, si sila kabayan muna yung magpi-pick up ngayon eh. Ayan. Ayun, lalabas na tayo kasi ano, tawag dito, uh, kaproblema yung magpi-pick up ngayon. Pagkalabas ko nga sa labas, sobrang init pala talaga. Grabe, forty degree na ito mga kabayan. Ayan o, halos matusta si Mamang Guard sa sobrang init. Ibang-iba talaga yung temperature dito kumpara sa Jeddah. Sa Jeddah mainit din pero hindi ganito mga kabayan. Sobra-sobra talagang init ngayon. Kaya ito, naglakad ako palabas. Kung mapapansin ninyo mga kabayan, itong bakod na yero na to, ito lang yung pinaka-destination ninyo. Pagka nagpipick up kayo dito kay Mamang Guard, ito lang ang pupuntahan ninyo. Bawal na bawal kasi kayo lalagpas sa ibang mga location mga kabayan kasi nasa Royal Zone tayo. Uh, medyo mahigpit dito kasi itataboy kayo katulad nung ginawa kay kabayan. Itataboy kayo ng mga nagrorondang sundalo kapag nasobra kayo dun sa may harapan namin.
Kaya sa mga nagpupunta dito kay Mamang Guard, bago kayo pumunta dito, binibriefing ko muna kayo kung saan lang kayo pupunta at saan lang location ang punta nyo. Uh, may mga pagkakataon kasi mga kabayan na kukwestiyonin kayo pag lumagpas kayo doon sa may harapan namin. Kaya kadalasan dito lang ako nagpapapick up mga kabayan. Ito yung likod ng mosque, yan yung pinakalikod at ito yung pinakagilid ng ano namin, accommodation namin. Grabe, sobrang init. Naglakad si kabayan. As in, ayan. Etong si kabayan naman na magpipick up, nagka-problema tayo ngayon kasi si kabayan tinaboy ng mga nagrorondang sundalo. Dito daw kasi siya binaba ng taxi na sinakyan niya. Ang problema, nung naglalakad na siya, tinaboy siya ng mga nagrorondang sundalo, kaya ngayon napilitan siyang pumunta dun sa may labasan para maki-wifi. Uh, wala daw kasi siyang wifi, kaya pumunta siya dun sa may labasan para makasagap ng free wifi para ma-chat niya si Mamang Guard. So mga kabayan, kapag pupunta kayo dito kay Mamang Guard, uh, maging prepare lang kayo sa, bigay nyo sa akin yung number nyo or binibigay ko yung number ko para matawagan. Kaya wag na wag kayong pupunta dito kay Mamang Guard mga kabayan kung wala kayong internet o kaya walang pantawag kasi napakahirap talaga katulad nitong si kabayan. Siya yung magpipick up ngayon. Uh, wag niyong gagayahin si kabayan na ano ha, na mag magpipick up ng hin- walang information, walang wifi. Napakahalaga po talaga ng communication kapag magpipick up kayo ng free food kay Mamang Guard. Pero sobra ako nagpapasalamat kay kabayan kasi nag-effort siya magbigay sa akin ng itong ice coffee at saka ice choco. Pero mga kabayan, hindi nyo naman kailangan magbigay sa akin itong mga ganto kasi meron din naman kami dito. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa mga effort ninyo. Kahit wala po kayong ibigay kay Mamang Guard, bibigyan ko pa rin kayo ng espesyal na pagkain mga kabayan. Ganyan ko kayo kamahal. At syempre kapag pupunta kayo dito kay Mamang Guard, hindi po pwedeng walang selfie. Ito kasi yung magiging souvenir ko sa inyo mga kabayan na katunayan na nakapag-pick up kayo kay Mamang Guard. Kaya sa mga magpipick up dyan mga kabayan, panoorin nyo po itong video na to para sa inyo to kasi ito yung guide ninyo at dito nyo makikita yung pinaka-location. Yan yung pinaka-location natin mga kabayan. At para maiwasan na rin yung pagkaligaw ninyo or uh, maitaboy kayo ng mga Royal Soldier. Yun, nandito na ako sa ano sa kwarto ko. So, thank you kay kabayan na uh, nagbigay pa siya ng ano ng ng drinks para kay Mamang Guard. So, salamat kabayan ha. Salamat, sobrang thank you talaga. Oh, may pa-ice coffee pa si kabayan. Oh.
Sana all.
Kahit sobrang init sa labas. Grabe, ta- ano talaga tawag dito. Naawa ako kay kabayan kasi medyo mainit talaga sa labas. Oh, may ice coffee, may ice choco.
Sana all.
Oy, thank you, thank you, thank you talaga. Oh, may panats pa si kabayan, taray. Oh. Thank you, thank you talaga. Thank you po. Thank you. Ah, kabayan, ah, salamat sa binigay mo. Ah, ingat ka pag-uwi. Ah, sigurado ako matutuwa ka dun sa binigay ko sa'yo. God bless. Ingat.
Hi kabayan, salamat sa masarap na pagkain. More kabayan na makareceive ng iyong food dito na po sa Diriyah. God bless.